Ante, kumusta? Naghimo na ko og kanang imong sundugon kay di makakakabalo mo post na na pag sundugan na na aron makapost na ka. Open ang Facebook. Nya. Mari ka dire. Kani oh. Tuplokon nimo diha. Kahuman, tuplokon nimo imong picture. Naa dihay ko ano kani bitaw text kana oh. Text imo na tuplokon. Kana text. Na dire dayon ka mo start. Sulat ka dire sa la mat. Salamat man na siya. Nya space dire. Space. Salamat sa space na pod. Nag a naghatag. Naghatag space sa gatad. Nagatad man ano? Wrong spelling kay gatas. Dire ka oh. X X tapos ilisa nimo ga is. Oh, gatas. Salamat sa naghatag sa gatas. Imo ding tuplokon ang kanidan. Dan. Dan. Nya imo ning birahon dire. Kani siya. Tuplokon nimo. Dan. Nya birahon dire. Oh. Ana, salamat sa naghatag. Ana, salamat sa naghatag sa gatas. Imo din tuplokon dire, share. Share. Na motuyok na ng blue, kana blue, motuyok. Oh, na na. Nana siya oh, sa salamat sa naghatag. Kung napakay di may baluan, pangutana otro. Salamat.